Oh, atras ko diha. Diha atras. Atras ko diha. Diha ni atras ko. Atras, oh, abante ko. Abante ko diha. Oh, gawa diha na. Kay saon kay pobre ta, mangwarta man gyud ta, di mao ni akong pagabuhaton. Pangutana man ako, ang ako ang sweldo diha gamay ra. Kay ginagmay ra man sad ang darohon. Oh, naa poy karon tataod na may niagi diha nga truck, oh, wa sa ko ninaog, oh, ninaog na ko diha. Kurob sad kay ning nagtig-video nako. Oh, bantay ko diha, oh. Oh, tanawa, okay.